Expose ni Zaldy Co, ibinulgar ang umano'y 169 billion budget insertion sa 2025 national budget. Isang malakas na dagundong sa politika at pampublikong pananalapi ang yumanig sa Pilipinas matapos ilabas ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang kaniyang kontrobersyal na expose kaugnay ng umano'y malawakang budget insertion na nagkakahalaga ng humigit kumulang 169 billion sa 2025 national budget sa bansa. Sa kanyang video statement, inihayag ni Co na ang umano'y utos para ipasok ang mga proyekto sa pambansang budget ay nagmula mismo kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., House Speaker Martin Romualdez at ilang opisyal ng Malacañang. Ayon sa kanya, nangyari ang mga pagpasok ng proyekto sa panahon ng Bicameral Conference Committee deliberation noong 2024, kung saan isang brown leather bag umano ang naglalaman ng listahan ng mga proyektong kailangang isingit. Dagdag pa niya, personal pa raw siyang kinontak at kinumpirmahan ang utos sa opisina ng Presidential Legislative Liaison Office, partikular kay Undersecretary Adrian Bersamin. Binanggit rin ng dating kongresista na pinayuhan siyang huwag munang bumalik sa Pilipinas at manahimik habang patuloy na umiinit ang isyu sa Kongreso at sa publiko. Matapos ang pahayag ni Co, agad namang naglabas ng reaksyon ang Malacañang kung saan tinawag na pure hearsay at pagsisinungaling para iligtas ang sarili ang mga akusasyon na nanawagan ang palasyo na dapat bumalik si Co sa bansa at humarap sa imbestigasyon at posibleng pagsampa ng kaso. Samantala, ang mga senador at ilang kongresista ay nagpahayag ng pagkabahala at naghain ng panawagan para sa malalimang imbestigasyon. Ilan sa kanila ay nagsabing hindi dapat ipagwalang bahala ang bigat ng alegasyon dahil may implikasyon ito sa integridad ng pambansang budget, transparency sa paggastos at tiwala ng taong bayan sa pamahalaan. Sa ngayon, hinihintay pa ng publiko kung maglalabas si Co ng aktwal na dokumento, listahan ng proyekto o iba pang ebidensyang magpapatibay sa kanyang pahayag. Kung mapapatunayan, tinatayang magiging ito ang pinakamalaking budget scandal na tatama sa administrasyon.